Hi! Good afternoon mga kabuang.
Kala na sabon.
Naggrocery mi. Kay ate. Yan. Sama ko si Sander. Pinsan ng asawa ko.
Yan, okay na. Okay na. Sa mga sabon.
Okay na? Sabon? Ano pa?
Sunrock, five hundred.
Zonrox? five hundred gram yung malaki siguro. Ano bang kulay inaano ng mama mo? O, kani. Kani. May nakalagay yan eh.
Ito lang, ganito yung five hundred. Ano, okay lang.
Eh, tanawa. Unsa may nakasulat niya?
five hundred.
Oh. Pula mas siguro yung ipangita. Pula? Pulang-pula? Parehas mo siguro na.
Parehas lang naman, Zonrox na.
Oh, yan na lang.
Pero may five hundred na pula dito.
Tapos, unsa pa sunod? Ah, meron daw doon. Pula. Yun na lang. Ah, palitan.
Sabi mo nga kay Ruben. Pero mo, huwag mo sisirain yung baso.
Mm.
Paglalagyan ko pa yan mamaya.
Thank you po. Tapos, ano pa yung sunod?
Bear Brand.